Right. Ayan, what's up mga bro? Welcome sa ating YouTube channel vlog. Ayan, good morning. For this video ay magpaparehistro lang ako ng motor. Itong Raider one fifty carb na twenty eighteen model. So itong motor ko mga bro. So welcome back. Ayan, muling nagbabalik mga bro. Ayan, so magbablog tayo ngayong araw at ito nga, ipaparehistro natin tong motor natin. Uh, motor ko pala, sorry. So ito ay uh, expired na yung rehistro uh, nung April pa. So May na ngayon. So expired ng ilang araw. So yun mga bro, ang setup nito ganun pa rin, may top box, naka R C B shifter, and then walang fairings dito sa may engine, ayan, sa may makina, at merong auxiliary light, yan, L E D, and then sira yung brake light nito sa unahan pati sa likod. <laughs> So subukan natin iparehistro to. Tara, uh, umagang umaga, let's go. Ayan, nagre-record na ng maayos yung motor ko. So start. Okay, let's go. <laughs> Ayan, tagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog dahil sa lagi tayong busy at tinatamad. Maaga ako ngayon. So dadaan muna ako sa teller machine, sa A T M machine. Ayan. Tapos magpa-xerox ako ng O R C R nito. Hindi ako nakapagpa-xerox kanina.
Ayan, mag-withdraw muna tayo pang ang ano natin, parehistro. Ano pang bukas. Nakalimutan kong mag Xerox. Oh. Boss! Boss Divino, aga ni Boss Divino ah. Alright, boss. Maganda sana sa Tijuana tayo kumuha ng insurance kasi wala ko. Kasi sarado pa.
Hanap tayo ng ano, angkas natin papunta. Rehistro. Ito. Isang kopya. Dito na siguro to. Ha? Alright mga bro, ayan, nakapagpa-emission test na tayo. Tapos, ayan, diniretso ko na kumuha ng uh, insurance. Napamahal tayo. Umabot ng one two fifty lahat, insurance and emission test. Tapos nagbayad ako ng fifty sa nag-stencil. So diretso na tayo sa L T O office para iparehistro na to. Alright, nandito tayo sa Aguinaldo Highway. Ayan, sa may M C I. So dyan lang tayo magparehistro sa uh, dyan sa Bacoor, dyan sa ano, Habay. Ayan. Ah, alas otso na. Alas otso na, tagal. Dalawang oras tayo dun ah. Tumambay. Let's go!
Wala na rin naman ata ang inspection sa motor, diretso na sa L T O. Kasi dati, nakaraang taon, uh, diretso na sa L T O kapag, pagkatapos ko kumuha ng insurance saka emission, diretso na sa L T O sa opisina. Hindi na in-inspection yung motor. Siguro ngayon, ganun pa rin yung sistema. Kaya, ayun, hindi ko na pinagawa tong kung ano mga, kung ano man mga kulang dito sa motor ko. Like, uh, brake light. Wala, di gumagana yung mga brake light nito. Saka, yun lang naman. Yung headlight, hindi matino. Hindi matino yung headlight nito eh. Converted kasi yung headlight nito. Kakaliwa tayo dito. Dito tayo sa Habay. Parada muna tayo dito.
Alright mga bro, ayan, nakuha ko na yung rehistro. Ito na, oh. three hundred seventy-nine lang yung binayaran natin sa L T O. Uh, gumastos tayo ng uh, one thousand six hundred seventy-nine pesos. Ayan, lahat. one thousand six hundred seventy-nine pesos. Yung ginastos natin, lahat na. Ayan, pinakagastos. So, nakarehistro na naman si Raider. Pwede na naman tayong gumala. Ay. Ayan, makakapasok pa ako sa trabaho. Nag-leave ako eh. Ayan, pasok ako sa trabaho. Mapapamura tayo kung kung sa Cebuana ako nagkuha ng insurance. three hundred lang yung insurance sa Cebuana, pagkakaalam ko. Pero all goods na rin. Ayan. Aga natin natapos. eight thirty in the morning. Pasok ako. Mag-undertime ako sa trabaho. Woo! Bakit kaya wala nang inspection sa kanila? Diba? Dati sobrang higpit. Siguro dito lang sa ibang L T O office, need talaga magpa-inspect. Pero all goods na dito sa Bacoor. <laughs> Kahit naka-modified yung motor mo, makakarehistro. All goods na. Habol tayo sa work. Work, work.
Alright mga bro, dito ko lang matatapusin tong vlog na to. Maraming salamat sa panonood. Shoutout sa mga solid subscribers natin dyan. Ayan, muling nagbabalik, DeoLoco. Ayan, maraming salamat. Kung nagustuhan nyo tong video na to, pag-like, share, and mag-subscribe na sa aking YouTube channel, DeoLoco. Alright, bye-bye!